Yo, what is up mga idol? So karon mga idol, kuyog na po ano. So shout out dahil ni Ma'am Julie. Hey, hello Ma'am Julie.
Hello.
And ni Idol Jen Eric and Jaden.
John Eric.
Oh, so karon mga idol, mukuyog na po ta mga idol kay karon mga idol si Julie na po ang gitatuan and then si Boss Chris is nilarga na og Australia. Ay, no, to na ba no? Karon? Oh, so karon nga adlaw mga idol, today is Tuesday, so ning una man siya og balik og Australia. So mo to nga ang ako na proxy ko, proxy. <laughs> So then karon mga idol, ang um, nagtato meron ni ni Ma'am Julie then siguro mga lima ka minimal o upat ka minimal then mo to. Yan. Gi-invite ko og panihapon nila mga idol. So, syempre, i-grab na to ang grasya mga idol. So, padung mi og Ayala. Nice.
Kuan, mag, mag, higda ra ka. Unsa man? Pagdaog tarong, pagdaog tarong nga lingkuranan.
Kinsa ako?
Ikaw.
Mm.
Kaya aron, dili Local now.
O gwapo. Gwapa, gwapo, gwapo, mas gwapo. <laughs> Musod na tagayala mga idol. Okay.
The shoes that you're not gonna wear. You haven't worn your other shoes. Yeah. And your
Yeah. So mga idol, uban-uban lang ko nila. Kung asa ang atong kuan, boss. Uban-uban lang ta mga idol. Wala ko kabalo kung asa may mga on mga idol. <laughs> Pero yes. <laughs> I'm okay. Dito. Dako man rin kining kuan mga idol Ayala.
No, because it's not level, kuya.
Hey Jay, hey, Jay. Uh, say hi to my vlog. Oy, And kumusta your tattoo?
Hi, vlog.
Kumusta?
Good.
One week old mga idol, one week. So, oh, ah, pagtira. Ay, nindot kayo mga idol. Nice kayo ang tattoo. So, nami karon sa gawas mga idol. So, nami karon sa Hukad. Hmm. You know what is hukad? Hukad. Kanang hukad ba? Hukad. So, nice kayo ang view dre mga idol, guys. Oh. Ah, nata sa Ayala. Ayala. Ayala Country Mall. Ay, sorry, sorry. Ayala rin ay. <laughs> So, napa sila kaabot mga idol, no? Napa sila kaabot unya. Yes.
Oh, sige. Okay.
Oh, so ilang gi-contact ilang. Ay, si hapit, hapit ko matagak. So night concert dre mga idol, grabe. Nice kay mga idol ang views mga idol. Daghan sa nangaon mga idol oy. So ato lang i-mute gamay kay basin. Okay.
How many chorizo do you want? One?
Tato, ten ka tato.
Yeah. Video. Hello mga idol, so mo ni among kaon karon. Yes. Igsoon din siya ni kuan ay mga idol, igsoon ni Ma'am Julie. Kanang naka-black. Uncle, oh, uncle ni Uncle ni Bernie.
Bernie, Bernie.
Og- Og amigo pa jud ni kuan.
Amigo ni Ronnie.
Silingan namo si Boss Ronnie.
Ronnie Gilbolingo.
Oh, kung matanaw nimo ni Ma- Boss Ronnie, da imong kababata. Childhood.
Thank you so much. Once again, for those came in, welcome guys.
So mga sa mga idol.
Lahi na nga batch. No.
Again, Uy, mayo.
Ah, okay.
Tao na oy.
Hindi, para may ako na ko ma, ma-documentary ba? <laughs> Jaden, John Eric, and his uh, uncle.
Thank you.
Yes. <laughs> And syempre si Ma'am Julie.
Diya ka, diya ka, diya ka. Tulo, tulo na lang.
How do you only have enough for three?
Sila ni Papa Mio, you guys were displaced displaced. Generation, look at my cousin, Bernie was happy like.
Models popping bottles.